2 linggo na ang nakakaraan ang humagupit ang bagyong Walay sa bahay ni Kuya.
Ang lahat ng mga babaeng housemates ay maglilipat bahay.
Noong Lunes, ipinaalam naman sa lahat ang paparating na mas malaking delubyo, ang bagyong Isa.
Mga housemates ay maninirahan na sa isang bahay. Ano nga kaya ang magaganap sa huling linggo ng dalawang bahay ni Kuya?
Sa House A, nakaisip naman si Tibo ng birong may kinalaman din sa napipintong pag-iisang bahay.
Lukuin ngayon natin, girls, lilipat na kami sa kabila. Ha?
Gagi.
Lukuin natin.
Effective ka?
Yeah.
Girls.
Eh, arte nyo, oy!
Hindi nga.
Arte nyo!
Kung lilipat na kami sa kabila.
Lilipat na kami,
Anong tingin niyo? Hindi masaya kayo?
Ewan ko sa inyo. Buisit. Eh, Ayoko nang umisip ng ganyan.
Ayun ba?
Kinuwento ni Yuri sa ibang girls ang sinabi ni Tibo.
Hindi, pag-aluin, siguro yung dalawang babae dito, tapos dalawang babae pupunta sa kabila. Ganon. O isa, o tatlo.
What?
Yun ang tingin ko.
Na naman. Pero hindi tayo matutuwa. Hindi naman nakakatuwa yung pagpasapasahan. Uy. Pero at the same time, parang back to normal.
Oo nga.
Boys.
Oh my God, oh my God, oh my God. Seryoso meron talaga.
Hindi. Nagloloko lang yan pati si Kuya.
Kuya,
Hindi pwede magloko si Kuya. Minsan nagloloko yan.
Oh my God!
Ano? Nagloloko na ako. Nagloloko lang yan. Tingnan mo si Kuya yung sa ketchup.
Ano yung oras na?
Seryoso, para ibigay lang pala ang task mga dramatista sa mga totoo yan. Yo, tingnan mo. Gigisingin nila si Jason. Pati
Yun na yun.
Housemates, sa araw na ito ay bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang mailabas ang inyong mga komento. Ang mga kasama niyong mga lalaki ililipat na di ang house A ng mga lalaki ililipat na. Bakit ka bumbasa? Hindi nga ako nakakabasa dahil kinakabahan ako.
Pala, excited ka
Ang house A ng mga lalaki ililipat na sa house B.
Ate!
Ang house B ng mga lalaki ililipat na sa house A.
Oo, ate. Joke.
Gusto kong marinig sa mga Hindi nga.
Liar! Hindi ka, ang mukha
Kung ano ang inyong mga saloobin. Good luck, housemate. Meron lang kayo isang oras.
Wala tayong. Wala nga tayong timer.
Si Big Brother nga magsasabi. Kaya
Ay, nakikita ko sa inyong mga mata.
Huwag kayo maniwala.
Hindi nga muna ibibigay ni Big Brother.
Ayaw maniwala.
Big Brother, sige.
Tulog na ako.
Ayaw maniwala.
Tulog na ako. Akin na Ay, hindi ko alam anong ma-feel.
Hindi yan totoo.
Hindi nga. Ang gusto nga ni Big Brother, yung mga lalaki, ililipat nga dito.
Bakit kayo nagsisinungaling? Ate!
Ano sinungaling Tigas ng ulo nito eh.
Kasi nga sinabi ni Kuya.
Ba't kayo nagsisinungaling?
Magulo to mga to.
Si Jason na walang kamalay-malay sa mga nangyari dahil nakatulog at hindi nasabihan ng mga boys, nakiimpake na rin.
I had fun. I had lots of fun talaga.
Hindi, seryoso to?
Oo, oh, yun. Na, ano nila?
Hindi, tuloy tayo paiyakin ito. Oh, sige na, paiyak nyo na kami. Tapos na. Sige, sige.
Don't cry. Why would you guys cry? That's just another day in the game.
Magkikita rin naman tayo.
Another game for you guys.
This is a game.
It's only a game. Approve ko sa'yo.
Boys,
Oh, kuya.
pumunta na kayo ng storage room.
Opo.
Eh, Ching. Itong mga to. Joke lang yan. Hindi, luggage nila.
Hindi totoo.
Tol, kunin mo yung isa, tol.
Boys,
Kuya.
Kailan niyo sasabihin na naglolokohan lang kayo?
Mamaya kuya, when they say everything, kuya. What? Tibo,
Boys, labas ako dyan.
Po, kuya.
Bahala kayo. Tinulungan ko na kayo.
Ang gulo. Tapos tayo na naman ang maglalaban-laban.
Oo. Yung nga, hindi lang kami ng kapit nito. If ever.
Dito na lang.
Kuha kay tsinelas.
Hindi siya nag-ha?
Hindi, nagupo lang yun sa...
Ngayon lang bumalik yan, ah. Ngayon lang bumalik yan talaga.
Hintay na tayo sa udyat ni kuya.
Oy, promise mo, dun din maghugas ka rin ng pinggan, ha? Ganon din ang gagawin. Pagsilbihan mo rin yung mga girls niyo.
Sino yan? Si Jason?
Ah, ang bilis! Bigyan mo rin ng tubig.
Reply
Ay, visit ka! Ay, oy!
Opo.
Let's go.
Ika, uy.
Hallway na.
Wala pa yan, oy. Impact niyo na ulit.
Oy, kaninong shoes yun?
Tingnan mo, yung mga shoes nila!
Nakalimutan namin. Pinaalala niyo.
Nakalimutan na yung mga shoes.
Nakalimutan na namin.
Yung mga gamit niyo sa labas.
Ay, natatawa na si Johan! Natatawa na si Johan! Natatawa na!
Thank you, thank you.
Okay, bye-bye. Thank you, thank you.
Wala pa sinasabi si Kuya.
Boys, teka.
Thank you for everything.
Saan ba talaga kayo pupunta?
Sa
Sabi ko sa inyo, wala eh.
Doon kayo.
Kagatin ko yung ilong ko.